Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na po kung hindi kayo nasasagot sa message, okay? Baka po ay fake account, lock profile, bawal po sa amin yon. At kung hindi naman po malala ang problema ninyo, wag na kayong magpa-reading. Ang kailangan po kasi natin ay yung mga malala. Pero kapag may problema kayo sa career, sa pera, i-message nyo po tayo para baka gusto nyong matulungan kayo about sa money. Okay, minsan kasi mga may problema, doon kasi makikita sa reading talaga. Kung malala talaga yung love, kailangan nyong mag-bracelet or magpaalaga. Marami na po tayong natulungan yan. At doon naman sa reading, meron po tayong free ng balisa. Kapag problema mo ang pera, meron tayong para sa pera. Okay? So, kung ayaw, wag mag-message. Ganun lang po yon mga... So, meron tayong The Hermit, meron tayong Seven of Cups, Two of Cups, and Page of Pentacles. Okay. Meron tayong Hermit, Seven of Cups, and Two of Cups, and Page of Pentacles. Meron kang Four of Wands, Queen of Swords, meron kang Five of Cups. Oh. Alam niyo, ituloy niyo yung journal na sinasabi ko sa inyo. Meron pa palang hindi nakagets. Yung puti kasi, lalagyan nyo ng address. Even nagbahala kayo, magpagandahan kayo ng journal. So, October 30, magkakaroon tayo ng Zoom meeting. Okay? Gusto ko makita lahat yung mga journal ninyo, kung tama ba. Okay? So, oops. Teka lang.
Tapos, ito naman, yung may mga kulay, green, yung pera. Kung yellow, pwede sa career money. Career, sorry, work, anything na manifestations mo, bahay. Pera, green, bahay, pareho po yan ng orange. Bahay, lupa, manifestations mo, anything na property, gold, gusto mo magka-gold, yan. So, sa love naman, it's about your love problem. Okay? So, halimbawa, babalik siya sa akin, babalik siya sa akin. Babalik si, sulatan mo yung pangalan niya kung gusto mo. Okay? So, hinay-hinay lang sa mga wishes kasi baka magulan yung universe natin. So, relax lang, kalma nyo yung energies ninyo. Hindi pwedeng magulo ang energies nyo. Kailangan intakto kayo, relax kayo. So, dito naman, gandahan nyo po talaga yan. I guarantee talaga malakas ang new moon sa manifestations natin. Free lang yung gagawin ninyo. Kasi sa 2025, may bayad na po yun. Ako mismo ang gagawa para sa inyo. Ngayon, kung free, free lang, itong taon na ito, free lang muna para turuan ko muna kayo para hindi pa kayo magkamali para sa 2025. Okay? So, ngayon, ang energies mo ay something na parang may gusto kang alamin, pag-aralan. Meron kang bagong tatahakin. I think bagong journey ito sa trabaho, bagong journey sa lahat ng bagay. Sa pagkatao mo rin, mukhang kikilanin mo yung pagkatao mo. Mukhang meron akong nakikita na parang gusto mong baguhin din talaga. Okay, someone na nag-i-stalk sa'yo. Sabi ko na ini-stalk ka pa rin ng person mo. Hindi ka pa rin mawala sa isip niya, hindi ka pa rin, kahit ganito siya, marami siyang kausap. Hindi ko alam kung dating apps ba to, pero marami siyang kausap. Pero naiisip ka naman niya. Okay? Minsan, but meron ditong energies na parang more in text or cellphone, Facebook, anything na apps, parang doon mo siya nakikilala. Okay? So, Two of Cups and Five of Cups, meron something na manifestations na answer prayer kayo. O, di ba? Ngayon pa lang, sinasabi na ng universe sa'yo, answer prayer ka na. Okay? Yung luha mo, sacrifice dyan sa person na yan, mukhang magkakaroon na ng tuldok yung mga paghihirap mo dyan sa tao na yan. Okay? Page of Pentacles and the Chariot. Ayun, pareho din oh, lahat ng paghihirap mo, the universe will be answered na. Talagang yung message mo, inano na, parang ang hirap-hirap na kasi ng sitwasyon mo, nahihirapan ka na. Meron dito mga, ano bang tawag dito? Yung Parang breadwinner, yan. Akay-akay mo lahat yung pamilya mo, dala-dala mo lahat. Parang wala nang isang message lang nila, aligaga ka, tumulong. Kahit sa totoo lang, nahihirapan ka. Kahit nahihirapan ka. Parang may mga ganun na energy yung ano mo, yung lumalabas. Doon na lang. Yan, thank you. Yan, sige. So, Four of Cups. Alam mo, sabi ng cards mo, kailangan mo rin mahalin yung sarili mo. Kasi minsan hindi ka na nagtitira ng pagmamahal sa sarili mo. Bigay ka ng bigay. Yung kahit breadcrumbs na lang yung natitira sa'yo, ganun yung energy mo. Okay? But some of you, meron din palang nagkakagusto sa'yo, pero inaayawan mo. Parang yung focus mo doon lang sa isang tao na yun, parang doon ka lang nagmamahal. Yun lang talaga ang love mo. <laughs> Bakit ganun? Diba? Wag. Bigyan nyo ng ano, yung sarili ninyo ng time. Okay? Pansinin nyo naman yung taong ng mga nagmamahal sa inyo. Baka mamaya yan talaga yung destiny ninyo. <laughs> Oh, meron nagpaparinig, hindi mama, hindi ko na talaga. Siya lang talagang mahal ko. Ayan. So, pag hindi kayo napapansin sa ano ha, baka wrong, o, yung pangalan ninyo baliktad, masama po yun. Yung magbaliktad ang pangalan, masama po yun. Okay? Yung nakalock profile, yan, nakalock profile, ano pa yung mga bawal? Yung mga fake, dummy account, no identity, iba ang profile, yan. Mga hindi talaga pwede. Okay. Meron ako nasisense dito na parang, ayun. Ay, puro manifestations talaga. Parang na-absorb talaga ng cards na gagawin natin talaga to. <laughs> Yes. Ayan, oh. Lumabas ako dito. May isang taong tutulong sa inyo. Yes, Corona. At ako yon. <laughs> Lumabas ako dito sa inyo. Ayan, oh, nagmamanifest ka daw. Huwag mo daw pigilan yung sarili mo. Kung baka ako na makakatulong sa inyo, ayan oh, ang linaw. Oh, 'di ba? Huwag niyong pigilan yung mga sarili ninyo kasi baka ako na talaga. Yan. Who knows? Pero hindi ako Diyos, tao pa rin ako. Kahit yung doktor nga nagkakamali pa rin, ako pa kaya, 'di ba? But lahat-lahat ng magagawa ko ay gagawin ko para maging masaya kayo. Ayan oh, ang ganda.
Ang ganda. Excited ako para sa manifestations ninyo. Yes. Money, love, and protections. I-let go natin sa universe talaga. I-send natin sa universe na kayo ay ready, ready. Okay. So, silipin natin yung person mo. Anong ganap sa kanya? Ayan. Five of Swords. Five of Swords, Five of Wands, Queen of... Parang malungkot talaga siya ngayon. Malungkot siya, oh. Pinapahirapan siya ng third party. Ayan, oh. Nagsasuffer siya. Pinapahirapan siya ng third party. Parang ano eh, parang hindi siya magpapatalo. I don't think so na parang kayo lang bang masaya? May mga ganun siyang sinasabi. May mga issue. Yan, oh. Hindi ako papayag na kayo lang ang masaya. Ayan. Sige, tingnan natin bakit to galit. Eight of Potion. Temperance. Ay, pinag-aaralan siya, oh. Target. Someone targeting sa inyong dalawa. Eh, listen, hindi to panakot ha, pero hindi rin ako nagbibiro. Seryoso to. Ayan, oh. Third of Potions and Temperance. Kaya pala ganun yung actions ng person mo sa'yo. Ganun yung parang tratuhin ka niya. Okay? So, Temperance. Ayan, oh. Nakakalungkot. Pinag-aaralan talaga kayo paano kayo masira. Ayan, oh. So, sorry ha. Sorry. Sorry talaga kung malungkot kayo. Meron siya kasing nakita. Siguro nakatulog yung person mo. Nakita niya, nag-i-stalk itong person mo sa'yo. Tapos, itong gaga na to, kalaban nyo, or kung lalaki ka, nanonood ka, nakatulog siguro itong babae na to, nalaman ng kasama niya or yung sino man pinalit sa inyo, na nag-i-stalk pa rin itong tao na ito, yung person mo. Drain na drain yung energy niya, pinapahina siya. Ayan. Some of you, pinalimot. Pinalimot talaga. Pero ang kaya lang niyang gawin is stalking ka. Tumitingin siya sa'yo. Hindi mo alam.
Okay? Akala mo talagang nagsadyang nagloko to, pero sa totoo lang, underspell talaga siya. Ayan o, temperance. So, gumawa tong paraan. Maaring yung manggagamot niya, lalaki. Yan. Gumawa siya ng paraan. Ayan o. Halatang halata, nasa tinuldukan pa eh. May mga taong nag-uusap. So, be careful. Huwag kayong mag-alala. If ever magpapareading kayo, meron tong balisa. Aalagaan yun sa balisa. Kung hindi talaga, kung malala, kasi para sa mga magaan lang yun. Yung mga malala, bracelet or paalaga. Okay? Yun po. So, ano yung blessings ng person mo? Tingnan natin. Anong blessings? Hindi naman common na ginawa siya ay malasin na siya. Hindi. Realizations, life change, challenges, determination. Oh, ayan. So, yung blessings kasi talagang, ay, meron talagang umaano eh. Pinipigilan siyang, kung may anak kayo ha, meron talagang pumipigil sa kanya para pumunta sa bata. Meron nagpapalimot kung may anak kayo. If ever na wala naman kayong anak, may nagpupumiglas. Ay, nagpupumiglas siya pero meron talagang pumipigil, humaharang. Okay? So, dito naman, sa if ever na yung journey ng person ninyo nag-a-abroad or nagtatrabaho sa malayo or long distance, halimbawa yung long distance ninyo 2 hours lang, yan. So, tinitiis niya yung hirap na magkalayo kayo para lang sa family ninyo. Okay? So, ano yung blessings mo? Tingnan natin. Yung ikaw naman. So, balance, Page of Earth, Queen of Earth. Wow, may good news naman sa inyo. Huwag ka. Kasi alam mo bakit ka binibless. Mabuting tao ka kasi. Totoo yan. At ipagpapatuloy nyo po yan. Okay? Tuloy-tuloy nyo po. Planning. Yan. Oh, kung ano daw yung plano mo, huwag kang magpapaharang. Kasi halimbawa, like I said, mayroon akong na-share sa inyo, di ba? Mayroon mga nagpapareading, gustong magpa-reading pala, nauudlot. May mga humaharang yan. Halimbawa, ma'am, bibili ako ng bracelet. Hindi siya makakabili kasi may humarang. Yes, totoo po yun. Huwag kayong magpatalo. Huwag kayong magpatalo talaga. Do your best.
Okay? Kasi ang demonyo kasi, yung gumawa sa inyo, pipigilan niyan kayo kasi alam na nila magagamot ka na. Okay? So, lahat talaga ng pwedeng umumarang sa inyo, yung magguni-gunis kayo, yung merong magbulong-bulong sa inyo, or yung mind ninyo may nag-something, nag-ano, ay, ano, baka imbis na mag, ano, kung pa-reading ka, pang shopping mo, bumili ka ng ganito. May gumaganon sa inyo. Most of you talaga meron. Yes, 100% po yan meron. Huwag kayong magpatalo. Okay? Ang blessings mo, ituloy mo daw yan. Okay? So, yung energies natin dito ay lumabas na naman. Yung manifestations, ituloy natin yun, ha? Para magkaroon. So, get your water and talagang balisain natin sila. Kunin nyo yung unan. Unan din, babalisain natin. Climb this reading, climb this reading. Okay. Unahin natin yung person ninyo. Yung unan. Okay. Banggitin yung pangalan niya, ha, kung ano ako. Banggitin yung pangalan. Okay, ngayon kumuha kayo ng water nyo. Iba ako magsalita, promise. Okay? So, ingat kayo. Bye. Love you. Ito pala yung aking Facebook account kung gusto nyo magpa-reading. Huwag ka na matakot. Tingnan natin kung ano yung lungkot ninyo. Okay? Yan. Bawal mag-message, bawal mag-call. Okay? Please, wala pong mag-call. Ito po yung aking profile. Hindi po kayo magkakamali. Ako po yan. Okay? Ito po yung cover. Okay? Wala pong magkakamali. Gets? Okay? Ingat po kayo and maraming salamat. I love you. Ingat. Bye-bye.